Pera. Pero bakit po nag, nandito kayo para manlimos?
Eh, wala ko panggastos eh, pang bili-bili ko ng gamot.
May gusto ko yung batiin, Tay. Yung anak niyong nasa Bulacan?
Di ka, ganun din ka, musta ka kung nakikita mo ako. Eh, dito ako eh, kailangan ko ng panggastos, konting panggastos, kaya nanghihingi ako dito.
So, ilan taon na kayo?
fifty-four.
fifty-four. So, ano ginagawa niyo po dito?
Nanghihingi po ako dito eh.
Ah, nanlilimos po. Sino po kasama niyo?
Ako lang ho.
Ah, mag-isa ka lang. Taga saan po kayo?
Nakabuko ho.
Ah, taga Kabuko. So, sariling bahay po?
Mag-uupa lang ho yung anak ko, nakikitira lang po ako.
Ah, nakikitira. So, paano po yung... Ah, yung anak niyo may trabaho?
Meron naman po.
Ah, ilan anak niyo, Tay?
Dalawang babae lang po. Yung isa nasa Bulacan. Isa lang po yung nandyan.
Ah, so, ah, may asawa na.
May asawa na ho.
So, doon kayo nakikitira. Pero bakit po nag, nandito kayo para manlimos?
Eh, wala ho panggastos eh. Pang bili-bili ko ng gamot.
Ah, may...
May asthma ho ako eh.
Ah, may hika kayo.
Oo. Pang maintenance ko. Pag, minsan kasi madaling araw, hinihingal ako. Hindi ako makahinga.
Kaya po nandito kayo. Sa isang araw, nakakamagkano po kayo?
Papa-check up, check up ako. Eh,
Wala po bang libreng gamot yun sa ano center?
minsan po mayroon, minsan wala akong available. Lalo na po pag mahal.
Sana po sa mga center natin, sa mga center natin sa bawat barangay, sana po hindi nawawala ng mga gamot, lalong-lalo na para sa mga senior citizen, sa may mga sakit.
Sana pag pagka ano, sana meron eh.
Mm.
Kaya lang kung ano pa yung mahal, sa pang wala.
Ah.
Mumurahin lang meron.
So, kanina pa kayo dito, Tay?
Ano pa ho, eh, galing po ako sa simbahan, wala rin masyado doon, walang ganong tao ngayon.
Ah, walang gaano nagsimba.
Oo, nakakadalawang daan pa nga lang ako eh.
Ah.
Ngayon ang umaga pa ako, alas nuwebe.
Yung asawa niyo po, Tay?
Nasa bahay ho, nag-alaga ng apo namin.
Ilang taon na asawa niyo?
Eh, nasa fifty-two lang po yun. Mas matanda ako ng dalawang taon.
Ah. Oh, wala po ba kayong mga benefits na nakukuha sa S S S, Pag-ibig PhilHealth?
Wala, wala na ho eh. Di, tricycle boy lang ako nung araw.
Ah, so wala talaga kayong ano.
Saka namamasukan lang ako sa mga kasambahay lang ako, ganun, boy.
Mm.
Organize, kung ano lang ang trabaho ko.
Mm.
Wala akong mga S S, wala.
Ah, wala. Baka may gusto ko yung batiin, Tay. Yung anak niyong nasa Bulacan? Ayun po yung camera natin.
Ako eh, hindi na ho. Ah, di ka, ganun din ka, musta ka kung nakikita mo ako. Eh, dito ako eh, kailangan ko ng panggastos, konting panggastos, kaya nanghihingi ako dito, kaysa nasa bahay ako, wala man ako nagiging pera doon.
O, kaya dito-dito lang ako. Nakatambay, baka sakali lang.
Buti pinapayagan kayo ng anak nyo na tumambay dito, Tay.
Eh, nainip naman ako sa bahay. Ganun din naman. Dito kahit pa paano, nagkakaroon ako. Dito sa bahay, wala na. Ano lang ako doon.
Wala talaga doon.
Oo, wala.
Wala kayong pagkakakitaan doon maliban sa panlilimos dito.
Wala. Oo, ganun lang.
Mm.
Diskarte, diskarte lang ako. Total, kaya ko pa naman.
Kaya nyo pa po maglakad sa...
Oo.
So paano pag pauwi, walang sumusundo sa inyo?
Wala, nagsakay na lang ako ng tricycle. O kaya dyan, yellow cab.
Ah, try.
Mas mura dyan, fifteen lang.
Oo, sige. Mm. So dahil nakita ka namin tayo, bibigyan kita ng grocery. So yun, namimigay pa kasi kami.
Malaking bagay po yan. Salamat po.
So ano po yung masasabi?
Eh, salamat po sa Diyos. May mga kagaya niya na ginagawa niyo pong kasangkapan para makatulong sa katulad namin nangangailangan. Salamat po sa Diyos at maraming salamat din po sa inyo.
Salamat din tayo kasi nakita ka namin dito. Kukunin ko lang po yung grocery. So kunin lang po natin yung grocery mga idol. Wait, ito tayo yung grocery natin.
Oo, ah, salamat po.
Salamat. May mga kape dyan, mga dilata.
Salamat po, malaking bagay po ito.
Mm-hmm. Salamat po. Wala na po kayong sasabihin.
Wala na po, eh, po.
Salamat tayo. Sa camera, kaway kayo.
Salamat din ng marami po. Salamat din. Ah, salamat po.
Salamat. May mga kape dyan, mga dilata.
Salamat po, malaking bagay po ito.
Mm-hmm. Salamat po. Wala na po kayong sasabihin.
Wala na po, eh, po.
Salamat tayo. Sa camera, kaway kayo.
Salamat din ng marami po. Salamat din po sa inyo.